Napapansin mo ba parang nawawalan ng hatak ang iyong motorsiklo? O baka naman parang hirap na siyang mag-start? Alam mo ba na posibleng marumi na ang inyong karburador? Pero paano nga ba ang tamang paglinis nito? Don't worry mga Kamoto Asia! Ituturo ko sa inyo ang madaliang proseso sa paglilinis ng karburador ng inyong Honda X R M one two five. Hello sa inyong lahat mga Kamoto Asia! Welcome back sa aming YouTube channel. Sa episode na ito, ituturo ko sa inyo ang step-by-step na proseso sa paglilinis ng karburador ng inyong Honda X R M one two five. Ang mga tools na gagamitin natin sa prosesong ito ay gasolina, malinis na basahan, brush, screwdriver set, eight millimeter wrench, container para sa mga screws, at huwag din natin kalimutan ang protective gloves. Siguraduhin na ang makina ng motor ay malamig upang maiwasan ng anumang aksidente. Ang unang step ay alisin ng choke at throttle cable nito. Siguraduhin naka-off ang fuel valve bago tanggalin ang hose na nakakabit dito. Tandaan ang kanilang pagkakaayos para madali mong maibalik ang mga ito mamaya. Next ay tanggalin ang mga screws o bolts na humahawak sa karburador sa manifold. Gamitin ang screwdriver at wrench para dito. Sa paglilinis ng karburador, tiyakin na hindi mo mapupunit o masisira ang mga gasket at o-ring at siguraduhin na ilagay ang mga screws nito sa isang container para hindi mawala. Ngayon, oras na para linisin ang karburador. Gumamit ng gasolina at linisin ang lahat ng bahagi ng karburador. Siguraduhin ang mga passages at mga parteng mahirap maabot. Siguraduhin din na linisin ang flow chamber at mga jets. Dito madalas nagkakaroon ng clogging, kaya importante na masigurong malinis ito. Pagkatapos gumamit ng malinis na basahan at kapag nasiguradong malinis na lahat ng bahagi nito, ay pwede na ibalik ang lahat ng parts na tinanggal natin. Sundin lang ang kabaliktaran ng proseso ng pagkalas kanina. Siguraduhin din secure ang pagkakabit ng lahat ng bolts at screws. Kapag nabuo na ang karburador, ay maaari na itong ibalik sa manifold. Ibalik ang mga hose at cable sa kanilang tamang posisyon. Siguraduhin maayos ang pagkaka-install ng mga ito. Pagkatapos maikabit muli ang karburador, ang susunod naman ay pwede na natin paandarin at i-adjust ang minor or idle ng motor. Hanapin ang idle screw at gumamit ng flathead screwdriver at i-adjust ang minor. Kapag mababa ang minor, luwagan lang ang idle screw at kung napasobra ang taas ng minor, higpitan lang ng kaunti at dahan-dahan hanapin ang sweet spot ng ating minor. At ayan mga Kamoto Asia, alam na natin ang kabuuang proseso kung paano maglinis ng karburador. Panatilihing malinis ang ating mga karburador upang maiwasan ng problema sa daan. Sana ay may natutunan kayo sa videong ito. Salamat sa panonood at kita-kits sa susunod naming mga videos.